Sa Tagalog, ang espiritu nga ng Panginoon ay humihiwalay, ah, humiwalay kay Saul, at isang masamang espiritu na mula sa Panginoon ay bumabagabag sa kanya. Mga kaibigan, imagine ano? So merong ano, meron so yu merong ma, ma, merong masamang espiritu na mula sa Panginoon. Pero hindi yan ang Panginoon ano, kung ating unawaing mabuti. Baga, kasi di ba, all spirit is from God eh, no? Mababasa natin yan eh, hindi ko lang talaga matandaan kung saang ano, nasa New Testament yan eh, na uh, sa Old Testament ba yun o sa Ecclesiastes na sinabi pag lahat ang tao, pag namatay na tayo, ang, ang espiritu natin, halimbawa, na pinanganak tayo, yung nasa tiyan pa lang tayo, yung espiritu natin, espiritu natin ay mula sa Panginoon yun. Pag namatay din tayo, ay yun nga, babalik sa Panginoon. So, ibig